Hello mga kasari, good afternoon sa inyong lahat. Kamusta kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan at ngayong hapon ay may share ako sa inyo. Madali ang video lang ito mga kasari about sa aking paninda na na-expired. Ito, oh, pinapakita ko sa inyo. Ito yung aking paninda na na-expired. Kanina ko lang ito nakita nung nag-ayos ako ng aking tindahan. Um, before may na-vlog ako na iwasan natin ang bumili ng paninda na marami kasi nga uh, baka nga ma-ex-, ma-expirean tayo. Yung vlog ko na yung may nagtanong sa akin, uh, naghingi ng advice kung paano siya magtayo ng sari-sari store sa loob ng subdivision. Doon ko yun nabanggit ang sa mga na wag bumili ng marami kasi nga baka ma-expired. Pero ito ngayon nangyari sa akin ang na expired na mga paninda. Before kasi, may customer ako na nagluluto ng mga ihaw-ihaw, yung mga fishball. Ah, di ba pag, pag mga ganon yung tinitinda, ah, gumagamit sila nito kasi may kasama yan silang mga, uh, mga cheese sticks, ah, mga, mga antag dito, uh, french fries. So gumagamit ng ganito. Ako before hindi ako na bumibili ng ganito kasi nga itong product na to hindi ito mabili eh, kasi parang hindi ordinary na ginagamit ng mga tao sa, sa mga nagluluto-luto lang na tinitinda. Kaya dito bumili sa akin. So ngayon bumili ako ang tigtatatlong piraso lang ito, so bali anim. Ngayon bumili siya kasi nga nag-ano siya sa akin eh, na humingi ng favor na bibili ako para dito na lang siya bumili kasi nga pagsabayan pa, mamasahe pa siya or kaya magagasto pa ng gasolina. Kaya sabi niya, uh, dagdagan ko na lang ang pagbili para dito na lang siya bibili. <laughs> Ngayon mga kasari, ang nangyari, nag-stop siya magtinda kasi nga um, kunti lang din daw siguro ang kita, kaya nag, nag-stop siya magtinda. So ngayon may natira pa akong dalawang uh, Snow White, ang ganito, dalawa at isang burger dressing. Kaya ito natingga. So ngayon walang bumili. Eh wala namang nagluluto-luto dito sa amin eh na tinitinda. Medyo yung bumibili kasi dito dati eh, medyo malayo sa aking tindahan. So di ko napansin na ano pala, yung expiration pala nito ay malapit-lapit na. So ngayon, Oh, yung expiration niya, July twenty-three. Ay, July twenty-five, two thousand twenty-three. Tapos yung isa, yung ito, ganun din. So, wala tayong magawa kasi nandito na ito. Ito yung ating lugi. Kaya, naisip ko, ako yung, ako yung nagsasabi na wag bumili ng marami. Pero hindi, hindi marami yung binili ko. Yun nga lang, ah, yung nag-book sa akin na dito, dito bibili ng ganyang mga paninda ay hindi na rin bumibili kasi nga nalugi din yung business niya na yung ihaw-ihaw. Kasi pag, dito sa amin, pag may ihaw-ihaw, may kasama na yan na mga cheese, cheese stick, um, mga french fries, may mga lumpia. So, yung iba dyan, may mga burger-burger sila. So, kasama ito sa mga ginagamit. Kaya ngayon, ito yung nangyari sa akin mga kasari na na-expirean tayo. Pero okay lang kasi yung presyo nito ay ano lang naman, bali fifty. At saka, ah, bali fifty yung dalawa at saka yung isa ay twenty-seven. So, patak siya ng seventy-seven at hindi naman masyadong malaki. Pero yun lang, uh, lesson sa atin yun na kailangan natin um, magbantay sa ating mga paninda na hindi ma-expired. At huwag tayo bumili ng hindi kilala na mga product. Yung parang hindi ba pang araw-araw ng ginagamit ng mga tao kasi pag ano, pag slow mo, slow moving siya, um, hindi siya madaling mabili. Kaya kailangan pag halimbawa gano'n na, na hindi siya ginagamit araw-araw ay titingnan natin ang expiration niya na minsan kasi sa paninda mayroong isang taon. Halimbawa ngayon, yung may meron tayo dyan na paninda na mga next year pa yung expiration. Kaya yun ang ating anuhin, yun ang ating bibilhin, yung pipiliin natin. Kasi ito, binili ko ito, ano eh, uh, yung kasagsagan ng summer, mga ano yata, mga May, mga ganon. So ilang buwan na lang bago siya ma-expired. Kaya sayang ang ating pera na napunta lang sa wala. So yan yung ano ko, yung isi-share ko sa inyo na lesson <laughs> na sa akin mismo nangyari yung na-expired ang aking paninda. Kasi naman sa mga Sa mga dilata, ano eh, pag, pag bumili ka ngayon, titingnan mo yung expiration niya, mga next, mga ano pa, mga next year pa, or mga, bawa ngayon two thousand twenty-three, mga two thousand twenty-five pa yung mga ganyang paninda. So ito, ano, hindi ko nga alam kung bakit, ano, siguro old stock din ito doon sa grocery na binilhan ko, kaya ganito ang nangyari sa aking uh, paninda na na-expirean tayo. At yan lang mga kasari ang aking isi-share sa inyo. At ipapakita ko sa inyo ang aking mga pinamili last uh, kahapon at ngayong araw. Ipapakita ko sa inyo mga dineliver sa akin na mga paninda. So, uh, maganda ang panahon kaya nakarating ang ating mga ahente. So, ipapakita ko sa inyo ang may mga promo-promo tayo. At ito yung ating nabili sa Kopiko na dumaan kanina, mga kasari. Tatlo ito pero uh, binuksan ko na yung isa, uh, yung dalawang balot at isang dosenang Energen Vanilla, tatlong pack ng uh, Valmer. Ayan. Uh, tatlong, ay ito naman sa Alaska, tatlong cowbell na condense at uh, tatlong ibap na malaki, dalawang fresh milk, uh, isang tie ng Alaska Swak at dalawang uh, three hundred grams, anim na piraso ng cream top na ilang grams ba ito? eighty grams. At ito yung ating nabili kanina sa deliver sa Alaska at Kopiko. At ito pa mga kasari ang nanggaling sa Unilever. Uh, order ngayon, deliver the other day. Ito yan yung ano nila. Ito yung uh, aking Surf na antibac. One dozen. Yung ano siya, fabric conditioner. Tapos meron tayong Surf bar, tig dalawang bareta bawat color. Tapos mayroon tayong Sunsilk, one dozen na pink at one dozen na green. Tapos itong ating mga powder ay tig, tig isang dosina bawat kulay. At mayroon tayong Rexona. Ito yung maganda kasi may promo sila ngayon mga kasari. Uh, bumili ako ng isang dosena, tapos itong isang dosina ay Free. O, diba? Makatubo tayo ng medyo malaki-laki. Tapos dito sa Knorr, meron akong six pieces na Knorr yung sa malaki. At itong sa mga maliliit, bali dalawang dosena. Isang original at saka gabi. Tapos itong Knorr, uh, chicken at saka beef, tig isang dosena. At ang ating binayaran mga kasari ay one thousand one hundred forty-two. Yan lang yung kaigihan sa may ahente kasi pag may promo, makaka-avail tayo, di ba? Malaking bagay na itong isang dosina na libre mga kasari. At yan lang ang update natin ngayon. At yan mga kasari ang ating napamili kahapon at ngayon, yung mga may dumating kasi kahapon na ahente. Isinama ko na lang siya sa video. At saka yung kanina, yung dumating yung Unilever na in-order natin noong uh, Wednesday. Kasi Wednesday pumupunta dito, nagpapabook siya. Tapos ngayon lang, kaninang umaga lang siya dumating. At uh, masaya tayo kasi nagkaroon tayo ng may promo yung Rexona. So isang dosena din yung nakuha natin na promo. At ma malaki-laki din ang ating kikitain dyan. So hanggang, hanggang dito na lang mga kasari ang aking video. At sa mga bago pa lang sa aking channel at nagustuhan ninyo ang aking mga video ay mag-subscribe na kayo, mag-share at mag-like. At click nyo na rin ang ating notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Uh, bye-bye mga kasari. God bless sa inyong lahat. See you in my next video. Bye!